Kung nagtatrabaho kayo sa Ontario, maaari kayong maging marapat para sa saklaw ng seguro ng WSIB sa pagkakapinsala at pagkakasakit sa lugar ng trabaho. Nagbibigay kami ng mga benepisyo upang bayaran ang inyong nawalang sweldo, saklaw sa medikal, at suporta upang matulungan kayong makabalik sa trabaho kung kayo ay napinsala o nagkasakit habang nasa trabaho. Maaari kayong magsumite ng inyong claim para sa mga benepisyo sa wsib.ca/submit. Kung hindi kayo nagsasalita ng Ingles, nagbibigay kami ng mga serbisyo sa pagsasalin at makakatulong sa inyo na punan ang mga pormularyo na kailangan ninyo o para magharap ng claim para sa mga benepisyo. Tawagan kami sa 1-800-387-0750, Lunes hanggang Biyernes, upang humingi ng tagapagsalin o interpreter. Maghintay hanggang matapos ang mga pagre-record at pindutin ang 1. Kapag may sumagot, sabihin sa tao sa Ingles, "Tagalog, please." Ikokonekta kayo ng tao sa isang interpreter na makakatulong sa inyo.